Noong pong itinakwil po siya ng Diyos, sinasapian na po siya ng masasamang espiritu. Kaya ikaw, Daniel Razon, nakukilabutan ka. Kagaya niyan, biruin mo, hindi ka na nahihiya. Yung mga kapatid, mine-message ako, common, kilala nila ako. Nano naman ing paglaban na naman nini. Ako po, panoorin niyo po yung mga video ko. Yun. Nakakahiya na lang na ano, na pakinggan. Biruin mo, yung mga kapatid na dumadalo ng pagkakatipon, nagme-message sila. Bro, alam niyo po, inuulit-ulit ko yung mga videos mo, wala akong makitang ano, wala akong makitang laban na sinasabi mo. Mahirap kasi, lalo na you are claiming that you are of God. Hindi po ba <clears throat> sinasabi po ninyo, Daniel Razon, na claiming is one thing but proving is another thing? Then, prove to us that you are still of God. Unless you have proved it to us, mahirap paniwalaan. Personally, me, you have to prove it to me. Execute justice. Hindi, sa akin pa lang, hindi mo na ma-execute yung justice eh. Bakit? Biruin mo, kakampihan mo yung nanay mong sinungaling. Eh di tanungin mo yung kapatid mo. Hindi ba sinabi ni Sis Lisel Kapulong na asawa ni Brother Don Kapulong na ang gara-gara ni Mami pa? Pagka nandyan si Kuya, nagtatransform siya. That is already a fact, Brother Daniel. Kaya, if I were you, habang may pagkakataon pa, pagsisihan mo. Alam niyo po, as I've said in my previous videos, that if we acknowledge our mistakes, our sins, our shortcomings, God is merciful enough to forgive us. Alam niyo po yan, di po ba, Brother Daniel? <clears throat> Alam niyo naman po sa sarili niyo na mali po yung inyong sinasabi. Kaya hindi nga po kayo makapangaral, di ba? Kaya tingnan ninyo, hindi kayo sinasamahan ng Espiritu Santo ng Diyos every time na nagpapaksa po kayo.
Hindi kayo sinasamahan ng Espiritu Santo ng Diyos. Bakit? Kasi you are not executing the proper justice of God. Katunayan yan, biruin mo, <coughs> ikakalat mo sa kapatiran na nagsasalita ako ng laban sa aral, na nagsasalita ako, may mga kinakausap akong mga kapatid. No, I cannot do that. Hindi ako ganong kaduwag. Kaya ako nagla-live, pinapatunayan ko na hindi ako nagsasalita dyan sa mga sinasabi ninyo na may mga sinasabihan ako mga kapatid. Patunayan ninyo. Kaya nga ako nagla-live, di ba? Kasi hindi ako bakla na kagaya mo, Daniel Razon. Masyado kang malupit sa ano, masyado kang homophobic. Kaya isusuka ka ng LGBT community dahil sa ganyan. Sino ngayon ang bakla? Sino ngayon ang bakla, Daniel Razon? Biruin mo, sa Diyos ka pala. Bakit? Bakit ganyan ang ginagawa mo? Hindi gawain ng lalaki ng Diyos yan. Hindi gawain ng tao ng Diyos yan. Sabi ng Biblia, magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa mga bagay ng kautusan.